Ito na, Pinoy tanghalian ang gagawin natin. Mabilisan lang mga Kabs ha. Ito nga, nagpe-prepare na si Mayor, naghiwa na siya ng talong. Salang agad, tol!
Eh, syempre.
Ganong kabilis ang mga galawan natin sa episode na to. So, piprito ka lang ng talong, tsaka isda. Meron ding pinrepare si Mayor na isda. Dalawang klase, galunggong at tsaka tilapia. Parehas, inasinan na rin yan. Ready to fry. Ganito lang kabilis, di ba, tol?
Eh, ba't pa tatagalin pa natin?
Oo nga.
Napakasimple lang naman ito.
Tamang food trip lang mga Kabs. Kumbaga parang magbubudel nga lang tayo, tol eh. Pinoy tanghalian po ang episode natin ngayon.
Oo.
Dito naman banda eh, meron akong pakukulo ang baboy. Buto-buto lang. Dahil gagawa tayo ng ginisang munggo mga Kabs. Ito siya. Unahin muna natin sa baboy. Ako, dire-diretso na rin ako mga Kabs, no? Iuhulog ko na lang din dito sa kaldero. Kahit hindi Biyernes ngayon mga Kabs, munggo ang titirahin natin dito sa baboy. Yan.
Hindi ba Biyernes ngayon?
Hindi Biyernes ngayon, tol.
Ay, oo.
Masyado nang late yun.
<laughs>
Lagyan natin ng tubig. Okay. Dagdagan pa natin. Dahil buto-buto yan, malasa na agad yan. Wala tayong lalagay na special dyan. Kumbaga, purong natural lang lahat yan. At ang sabi nga ni Chef Gordon Ramsay, eh kapag magpapakulo, salty dapat yung tubig. Lagyan natin asin. Okay na yan. Babalikan natin to after magprito ni Mayor.
Okay na to mga Kabs. Konting luto lang naman to at pwedeng-pwede na natin itong hanguin, itong mga talong na to. Minsan mas masarap yung saktong luto lang para damang-dama mo pa rin na gulay yung kinakain mo. Ngayon naman mga Kabs, isalang na natin itong tilapia. Nilagyan ko na to ng asin kanina mga Kabs ha.
After 5 to 10 minutes mga Kabs, habang nagpiprito pa si Mayor ng mga isda, ayan, kumukulo na. Pwede na natin ihulog tong munggo. Siya naman ang susunod na pakukuluan. Tapos, balik ulit tayo doon sa prituhan. Let's go.
O bakit? Nakasalang pa eh. O di balikan natin mamaya pagka ihahango na. O di ba? Ganun lang kabilis mga Kabs. Hanguin na natin to, luto na eh. Di ba? Sabi sa inyo, saglit lang. Ayan mga Kabs, okay na itong tilapia. Ngayon naman, ay isasalang natin ay itong mga galunggong.
At habang hinihintay natin maprito lahat ng galunggong kay Mayor, balik tayo dito sa munggo mga Kabs. Ayan, medyo tunog helicopter lang ngayon. May dadaan lang. Bye! Bigla na lang may helicopter dito sa backyard mga Kabs. Ito, balikan natin. Ito, kapag ka medyo makulay ng ganyan, siguro eh, pwede na natin yung kunin. At saka medyo durog na. Yan naman ang masarap sa munggo, durugin ng konti. Patayin muna natin yung kalan. At hindi ko alam kung ganito din kayo magluto ng munggo, pero i-drain natin siya.
Ayan, na-drain na natin. Tatabi ko muna to. Magpe-prepare lang ako ng panggisa.
At habang nagpe-prepare ka ng panggisa dyan, tol, babaliktarin ko naman tong GG natin.
Wow, synchronized, tol.
Medyo GG na sila ngayon eh.
<laughs> Synchronized po ang mga galawan. Talagang sabayan ang mga nangyayari. Ako naman eh, nag-aayos dito ng panggisa dahil mag-uumpisa na rin ako. Gamitan natin ito, pagkakasyahin natin dito. Hindi siya masyadong masabaw yung gagawin natin. Saktong malasa lang talaga. Lalagay muna tayo dyan ng mantika. Tapos maggisa tayo ng bawang. So, mas maraming bawang, mas masarap. Lagyan na rin natin ng sibuyas. Tapos ito, optional lang to, pero gusto ko kasi may kamatis siya mga kabs eh. Lagyan natin kamatis. Kaya kapag medyo gisado ng sigurado yung kamatis, pwede nating ihulog yung munggo. Sama na yung mga buto-buto.
At habang ginagawa mo yan, tol, hahanguin ko muna itong mga GG natin dito.
Okay.
Kasi talagang GG na sila ngayon.
Yan ang masarap i-partner kapag munggo ang ulam, tol. Tuwing Biyernes.
Oo, tol. Iyan, oh. Okay, ngayon, kukunin ko muna itong kawali. Mainit pa to. Gilid muna natin. Terry, salamat. At isalang na natin kaagad itong tubig. Dahil dyan natin isasalang itong ating okra. Lagay na natin. Iyan. Takpan natin para mabilis ng konti.
Okay. Habang hinihintay mo yan, tol, oras na para buhusan na ng sabaw na pinagkuluan to. Ito yung dinrain natin kanina. So, dinurog-durog ko muna yung munggo sa paraan ng paggigisa, tapos ilalagay ko na to. Uy, sinukat. Siyempre, marami na yan asin kanina nung pinakuluan, so dagdag lang tayo ng konting-konti lang. Tapos konting paminta. Yan lang yung pampalasa natin today. Yan sa munggo na yan, walang special dyan, tol. Natural na natural lang. Basta yung lasa lang ng bago ba? Bukas pala yan. Ang bilis ah. Siguro si Jumbo nagbukas niyan.
Malamang, bawas na eh.
<laughs> Sarado yan kanina eh.
O bakit bukas na to?
Kaya nga eh.
Nagluluto pa lang, bumabanat na eh.
Ano ba naman yan?
Grabe ka, sa taste test ka dapat bumabanat. <laughs> Grabe to. Nag-improve yung kapitbahay.
<laughs>
Lutuan pa lang kumukuha na. Ito, halos tapos na to, tol. Hinihintay lang natin itong kumulo, tapos sasahugan natin siya ng mga usual na sahog ng munggo, tulad ng mga dahon-dahon. At saka, syempre, yan. Sahog sana yan eh.
Kung aabot pa.
So, ganun na lang gagawin natin, no? Tapos nito, hintayin lang din natin, no? Off na. Balik tayo.
Oo, tol.
After another 5 minutes ng pagpapakulo, mga kabs, yan na yung sinasabi ko, pwede na nating ihulog yung mga dahon-dahon para sa munggo. Lagay natin tong dahon ng sili. Minsan, ito lang yung nilalagay ng iba, okay na sila eh. Pero sa atin, para walang away, pati malunggay, isali na natin. Dahon na malunggay, pwede din naman yan. Tapos, celery, optional din yan, pamadagdag lasa. Babad lang natin ng konti at nagmumukha na siyang lutong bahay. Ito talaga yung munggo na hinahanap natin, yung may mga dahon-dahon. Tapos, lagyan na natin yan ng chicharon. Dito muna tayo sa walang laman na chicharon. Dalawang klase kasi ito. Durugin natin yung walang laman.
Bango. Tapos, ito naman yung binuksan ni Jumbo kanina at kinain din ni Mayor. Hindi na natin to dudurugin. Ganyan na siya. So, buo-buo mga Kabs. Tapos, pwede na natin patayin ang kalan. Hayaan na lang natin siyang kumulo na ganyan. Maluluto din sa sarili niyang init yung chicharon na yan at saka yung dahon. Okay na to, tol.
And speaking of okay na, OKRA ang okra. Ayan.
Oh, nice. Okay na okra.
Oo, kunin na natin to. Sarap nito eh. Medyo crunchy-crunchy pa ng konti, tol.
Oh, tol. Tapos itong mga chicharon natin, crunchy-crunchy pa rin kahit sinahog ko na. Okay na to, tol. Tamang plating na lang tayo.
Okay na rin to.
Gawin natin to parang boodle.
Ay, naku, excited na ako. Kainin na natin yan. Yung ang dami pagkain na naman yan, tol.
Ay! Let's go! Exciting!
Let's go!
Alright. Manganta na mga Kabs!
Kainan na, mga Kabs!
Pinoy tanghalian na boodle fight dito sa backyard, tol. Kakaiba. Back to basic.
Gulay, mga pritong isda, mga pritong gulay. Ayan, may okra dyan.
Oo. Pag ganito siya ka-basic, ganun siya kakaiba para sa atin. Kasi hindi natin masyado nagagawa to.
Oo.
Nakakamiss lang.
Tsaka ano, tol, hindi tayo magdadalawang isip na kumain.
Oo, tol. Walang bawal dyan.
Oo.
Well, pwera lang yung sahog ng munggo.
Oo.
Pero atak tayo, tol.
Tara, tol.
Teka. Muntik na. Oh.
Ay, oo nga pala.
Cheers pala. Cheers, cheers. Para dire-diretso na tayo.
Sorry, sorry.
Rule number 2, gulaman.
Cheers!
Suki tayo nito. Okay, sobrang dami. Hindi ko alam ano unahin.
Boodle, tol. So, kailangan, ano, dakma kanin.
Oo. Ito, tilapia, tol.
Ay, dito na ako.
Ito po, luto po ni Mayor to. Tilapia at galunggong.
Yan.
Cheers. Alam niyo na po lasa nun. Enjoy na lang natin. Sariwa, tol.
Maganda pagkakaprito.
Sa totoo lang, fresh yung tilapia, kakabili kanina, buhay pa yan. Hindi lang nakuha na ng video na nung nasa backyard eh. Siyempre, nain na natin. Ready to fry na.
Fresh na fresh, no?
Nasa lasa eh. Tapos wala pang sausawan, tol. Okay na ikanin agad yan. Nakakatuwa yung itsura ng pagkain.
Ito yung niluto mo naman.
Ay, munggo.
Tapos pilas ka rito ng galunggong.
Yan ang partner talaga. Munggo tsaka isda.
Patong mong ganyan.
Ito, sama na natin tong chicharon. Asin paminta lang yan, mga kabs.
Ito na naman tayo, tol. Yung gulay, isda. Tapos andito tayo sa backyard. Parang kumakain pa lang tayo, nai-imagine ko na maglatag ng papag eh.
Pinoy tanghalian sa probinsya, tol. Actually, sa camping, ganito din masarap gawin eh. Na ganito, itong nasa nature. Gumawa nga pala ako ng sausawan, mga kabs. Suka tsaka bagoong. Basic-basic lang din. Pwede rin naman toyo mansi kung trip nyo.
Dadakma ako ng isang okra, tol. Siyempre, dito rin.
Di ba bagoong tsaka suka?
Mm.
Tapos talo-talo muna, no?
Mm.
Medyo galit-galit muna tayo, tol. So walang enjoyin. Isipin na lang natin mukbang to.
Oo.
Di ba sa mukbang di magsasalita?
Kain muna kami.
Sandwich. Grabe. Lupay-pay na yung chicharon. Init.
Iba pa rin talaga yung lasa, tol, nung mismong baboy lang na buto-buto, no?
Tol. Walang enhancer, walang MSG, walang kahit ano.
Mm.
Ultimo patis. Hindi ko nilagyan yan.
Mm.
Asin lang.
Natural na natural.
Bagay siya kasi mainit na sabaw. Nag-uulan-ulan eh. Buti nga ngayon, umaraw na eh.
Oo.
Kanina umuulan. Nakakalito. Nakakalito na nakakatuwa.
Mm. Good problem, tol, no? Hindi mo lang kung ano dadamputin mo.
Yan yung mga problemang gusto ko eh. Hindi ka na mai-stress sa problema. Paborito talaga meron, okra.
Mm.
Hindi kasi ako mahilig dyan eh. Pero sige, dahil para sa mga kabs natin, nanonood.
Mm.
Kain po tayong gulay. Ako kasi talong ang paborito ko eh. Kaya sa mga ultimate breakfast namin, lagi may talong. Kasalanan ko yun.
Tapos tol, may mahampas-hampas na ganitong hangin, yung malambing lang.
Lakas na. Hindi ko na alam. Naririnig.
Yung walang kasamang ulan na hangin, tol. Yung malambing lang, di ba?
Tama, tol. Kasi kanina medyo mukhang aabutin tayo eh.
Oo, eh.
Buti hindi bumagsak. Yung galunggong, hindi ko pa na-try. Fresh din daw to eh. Namalengke kasi si camera woman kanina.
Mm.
Siya namili nitong mga isda. Fresh daw itong mga to.
Eh, tol, baka may mga nanonood dito na malapit lang dito sa Pampanga. Saan ba namamalengke si camera woman?
Diyan.
Para, kasi fresh eh. Fresh yung tilapia, fresh yung galunggong. Saan daw ba yun?
Sa ano? Sa downtown lang, tol.
San Fernando.
Downtown ng San Fernando, oo. Doon siya palagi namimili. Madalang lang yung aabot pa siya ng Angeles pag may extra lang siyang bibilin.
Mm. Eh kasi kung meron naman sa malapit, ba't dadayo ka pa sa malayo?
Minsan kasi may kailangan siyang bilhin doon ng mga importante, doon lang din mabibili.
Mm.
Sinasabay niya na doon. Katulad ng namprik.
Yung namprik dun ba?
Oo, doon kinukuha yun.
Walang paglagyan ng tuwa ng aming puso, tiyan at panlasa dito sa ganitong hain. Ganda kasi.
Tol, napansin ko. Yung camera dun sa kabila, parang wala yung kapitbahay natin ngayon.
Wala. Steady lang yan.
Wala rin pagkain dun.
Wala. Kasi hindi siya pwede sa munggo, tol eh.
Mga kapitbahay!
Bira naman to. Pinag-uusapan ka namin. Nandito ang lakas ng pang-amoy, no?
Tsaka ba't may dala siyang upuan?
Sarap niya, no?
Ba't may dala ka upuan?
Hala, oo nga, no? Di ba plato dapat?
Makikiupo sana ako eh.
Bakit?
Pangmaramihan yan, no?
Oo nga, eh, sakto sa amin yan eh.
Share! Hindi, hindi.
Mauubos naman yan. Tingnan mo, dati plato dala, mga kabs.
Upuan na eh.
Sige na, tiningit niya na yung sarili niya. Usog tayo, usog. Mga kabs, kasama sa request nyo, kain daw si Jumbo, ito na. Yan, may ano ka pa dyan, may place ka pa dyan.
Ayan, diyan ka sa gitna.
Tanggalin natin to.
Uy, ang sarap nito ah! Ay, wala pa ng laman niya.
Walang laman yan.
Ito pala.
Mauubos ba natin yan, tol? Sa tulong mo?
Ubusin lang pala eh. Ay, sus.
Sige nga.
Mm.
Ang kalat mo kumain.
Yung kapitbahay natin, nagmumukbang.
Oo nga.
Oh.
Tsaka nakakatuwa, yung una niyang kinain, yun yung hindi natin niluto. <laughs> Yung itlog na maalat.
<laughs>
Parang ayaw mo ba sa niluto namin?
Hindi, paborito kasi ito.
Ay, itlog na maalat.
Oo nga pala.
Mm.
Paborito ko yan.
Nung kumain tayo maanghang, yan yung kinuha niya eh.
May niluto si Kabs kanina.
Pero ito, luto mo to, di ba?
Ay, oh, luto ko yan. Luto.
Baka nga, ayoko nga.
Sige nga, tikman mo, dali.
Ang sarap! Ay, wala pala, wala pala.
Wala pa, wala pa.
Ang galing mo.
Ha?
Galing mo magluto.
Masarap yung tol, munggo.
May luto si Kabs kanina. Ito, munggo.
Ano yan?
<laughs> Mapapasubo siya. <laughs>
Munggo.
Pagbibigyan kita.
Naku, bawal yan.
Walang...
Bawal ang beans.
Wala raw bawal-bawal.
Bawal ang pork. Bawal ang beans, bawal ang pork. Magkasama.
Baka ano, yan o.
<laughs> Bahala ka dyan ha. Wala ako dyan ha.
Pag-iika-ika na ho ako.
<laughs>
Sarap.
Kinain niya nga.
Sarap.
Ano, ayos, ayos.
Mm.
<laughs>
Sarap.
Sige, gusto mo yan.
Pwede ba tayong tumesting, tol?
Uy!
Bago tayo sumubo, pakita natin sa Kabs yung isusubo natin.
Oh, sige, sige. Pwede rin yun, no?
O, sige, sige. Oo, para...
Pagsamasamahin ko lahat to.
Oo.
Ayos yun, matagal natin hindi ginagawa yun, ah.
Ayan.
Yun natin.
Bali itong akin, munggo, tapos samahan ko ng, ito yung kabilang side ng tilapia. Baka kasi mamaya hindi na nila maintindihan. Sama-sama na eh. Ayan, ito yung, yan yung akin.
Teka lang. Yung sa akin naman, kapirasong talong dito na sinama ko na doon sa tilapia, tapos nilagyan ng konting kanin, eto na yun, tol.
Yan. Yan. Ayan.
Yun na yun.
Yun sa'yo, talong lang?
Akin. Talong, chicharon, tilapia, munggo.
Lo, yun, overload.
Kamatis, hindi mo na mahihiwa. Ah,
Ayan,
Yan.
nahiwa.
overload, overload.
Okay.
Grabe yung kanya.
Ayan.
Jumbo talaga.
O, ito na.
Oh, cheers! Ayan na!
Sarap. Eh, unan.
Wag.
Ba't unan agad?
Kain ka na agad. Ay, tutulog ka na agad.
Ako, papag pa lang hinihingi ko, ikaw unan na.
Rekta na. Sarap.
Ay, bibihirang pagkakataon to ha. Na nakasalo natin sa pagkain si kapitbahay na Jumbo.
<laughs>
Ang bait mo.
By request daw eh.
Ha?
By request daw, no?
Ang bait mo.
Marami ba nag-request nun?
Sabi, oo, sabi sa susunod, siya naman yung kakain. Yun nga lang, hindi kami nag-camera.
Oo.
Mga Kabs, lagi po akong kumakain. <laughs> Hindi nyo lang ho alam. Ako umuubos ang lahat.
Yung siya nauuna. Pero to, kasi naka-plating na to eh.
Kasi baka mamaya iniisip nila kinakawawa ka namin.
Ay, hindi!
<laughs>
At least maganda na na ikaw na mismo nagsabi na hindi ka nagugutom dahil ikaw ang umuubos ng lahat.
Ba't parang may nakatutok dyan sa ano, habang pinapaamin?
Ha? Wala!
<laughs>
Abot nga lang sa'yo mamaya yung ano, yung okra.
Mamaya. Ang bait talaga nito, no?
Oo, bait yan, tol. Siya nakaisip niyan.
Ikaw, tol.
Ano? <laughs> Ano to? Hold up sa camera. <laughs> Ano gusto mo, tol?
Magmumunggo ulit ako ha, dahil masarap.
Oo.
Maski bawal.
Bait talaga nito, no?
Maski bawal yan.
Ang bait.
Grabe to.
Pag ikaw hindi ka nakakatapak na, huwag mo kami sisihin, ha?
Baka hindi ka makapreno ha.
Wala kami dyan, ha?
Hindi, okay lang yan. May gamot naman.
May gamot naman.
Pag hindi ka makapreno, sabihan mo ako para makapag-live ako.
<laughs> Mayor, mayor. Tapakan mo ang break.
<laughs> Ba't parang ayaw? <laughs> Ay, nako, Jumbo. Makulit ka kasi. Tibagin natin to off cam kasama sila Perry. Si camera woman.
Pang-ending na.
Pang-ending na natin to kasi baka hindi sila matira, magalit sa atin eh.
Okay.
Oo.
Eh, yan na lahat yun eh. Wala naman naka-reserve dun eh.
Oo nga.
Uy, sana nag-enjoy kayo dito ha.
May
Parang nature-nature vlog to na may kasamang food trip. Kahit pa paano, puro green. Puro almost healthy. Almost lang kasi merong may baboy yun at saka chicharon eh. Yung munggo eh. Tsaka para kay Jumbo, hindi talaga yan healthy.
Oo.
Munggo.
Yung munggo.
Kalaban niya yan eh.
Bawal yan eh.
Oo.
Alam nyo na yon.
<laughs> Alam niyo na ibig sabihin kung bakit. O yun, hanggang dito na lang muna, no?
Ay, teka tol.
Ah.
Kasi baka mamaya isipin nila, Biyernes ngayon, kaya tayo nagmunggo.
Ay, hindi. Lunes na yun.
Kung anong araw nyo man pinanood to, i-comment nyo dyan kung anong araw ngayon.
Mape-pressure ako, ah.
Di ba, tol? Oh, para alam namin, tsaka alam din ng ibang Cubs kung sino yung mga nanonood agad, yung mga nanonood kinabukasan, di ba?
Teka, paano ko ba papatunayang kanina lang to habang pinapanood nyo? Kaka-upload lang po namin kahapon ng buffet na 245 pesos. Yun ang matibay na ebidensya, tol.
Kahapon ba yon? Kahapon yon.
Oo.
Ang bilis.
Di pag hindi ako umabot, di edit out ko ito sinabi kong to. <laughs>
Oo.
Hindi. Monday. Eh, ma-upload na ba ito mamaya?
Oo, mamaya na to.
Oh, dahil i-upload na ito mamaya, may upload din po si Mayor TV. Ngayong alas 5 ng hapon. Okay?
O, kanina yon.
Oh, kanina.
Kanina yon.
Naka-upload na.
Ang hirap.
Oh. Oh, kasi ano ngayon eh, September 30 ngayon, tol.
Oh, 30 talaga.
Basta September 30 ngayon. Okay? So, 12:11 ng tanghali. Ma-upload ngayon ng Team Canlas itong video na to.
Ito, malaking ebidensya.
Kaninang 5 PM, may upload po si Mayor TV.
September 30 po.
Ayan.
Ewan ko kung nakikita ha, September 30.
Yung messages mo, baka makita.
Ay, oo nga.
Damay na.
Baka masali kayo doon sa GC namin.
Uy, anong GC yan?
Ay, oo nga pala, may GC.
Uy, ano yan?
Mangyayari pa lang.
Ay, mga yan.
Uy, sana napanood nyo po ha. Medyo tawid to ha, pero sana napanood nyo po yung Battle of the Subscribers. Malapit na po yung part 2.
Part 2 po.
Sa Kabs Chez po yun na channel.
Oo.
So, ayun.
Grabe dun sa Kabs Chez Channel, ang daming pinamimigay doon.
<laughs> Grabe ka naman. Alam mo talaga,
Hindi, totoo.
Kuripot nga daw yung Kabs Chez.
kuripot yun.
Yung nagsabi ng kuripot, ano pinamigay niya?
<laughs>
Wala.
Ikaw, kung nanonood ka rito, na nag-comment ka ng kuripot, ano pinamigay mo?
Uy, uy,
Wala?
uy.
Hindi.
Alam mo na!
Hindi, boy eh.
Kalma, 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 kalma.
Ha?
Kain, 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 kain.
Kain, kain. Buti na lang masarap tong... Ayun na.
Kain po tayo, ha?
Basta.
Tol, medyo hindi na malambing yung hangin, ha?
<laughs> Malapit na. Basta Lunes po ngayon, no?
Mm.
So sana nga ay umabot nga ng Lunes to. Kung hindi man, baka naging Martes po ito.
Mm.
Kayo po makakapagsabi sa comment section. Yun na lang ang i-comment nila.
Anong araw?
Pero ako boy, naniniwala ako, aabot ngayon yan.
Oo naman.
Ngayong Lunes.
Tingin ko.
Mm.
Sige na. Para umabot tayo, mag-outro na tayo, no?
Tama.
Sana nagustuhan nyo po ang presentation namin ngayon.
Yan.
Kahit ganun-ganun lang, medyo simple lang, kahit sino naman kayang gawin yan.
Mm.
Sana kapag magkakasama kayo magkakaibigan, eh ganito din.
Mm-hmm.
Enjoy, enjoy lang. Budel-budel lang tayo para masaya ang tayo na.
Yan, totoo yan.
Siyempre, sana nabigyan namin kayo ng dalawang ngiti. <laughs> Dahil nakahawa na nga agad ang ngiti ni Mayor, kaya ngiti-ngiti tayo, katulad nila. <laughs> Dalawa yung taga-ngiti. Ano nga ang ngiti nyo yan?
Yung akin, tol, yung ngiti ko, ang sabi nun, Lunes.
Mm. Ikaw.
O yung sa'yo, ano yung ngiti mo?
September 30.
Yan, pasok na pasok.
Ang lakas mo, pressure ng mga to. <laughs> Sige na, mag-outro na po kayo. Tatapusin ko na to. Papunta na kami doon.
Mm.
Ako po si Kabs Chez.
At ako po si Mayor TV.
Ako po si Jumbo!
Okay.
Ayan. At kami po ang TCTV 2K24. Kasama namin ang mga staff, kapatid si, pati na rin si camera woman dyan sa likod ng camera ngayon. Siya nag-camera sa atin.
Mm.
Kami ang lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Naku, pasensya na tol. Hindi kaya yata ready sa inumin mo. Sige, okay na muna to.
Oh, okay na yan, okay na yan. Ito sa akin.
<laughs> Takbo ka na lang doon. Cheers!
Cheers.
Mm.
Ah. Manyaman!
Keni! Peace out!
Bye, peace out! <laughs>
Peace out!
Kaya na mo, wala kaming practice eh. Biglaan lang tumubo eh.
Wala, freestylean lang po tayo rito.
Freestyle lang lahat na nangyari. O tara, upload ko na to.
Tara, kain tayo, kain tayo!
O, tara na. Teka, i-edit mo naman.
Ay, uy.
Kain tayo, kain tayo!
<laughs> Ay, napanood niya po, naka-edit yun.
Oo.
O tara, tara.
Kain tayo!
O, sila Pere daw, nagugutom din.
Kain na kayo dito.
Kain na.
Teka, walang magtatakip tuloy. Si camera woman na lang magtakip.
Yung tatakip niyan.
Ayaw niyo. <laughs>
Hindi sisimangot yan, tol.
Ayaw mo magtakip?
Kasi same day tayo, upload na to eh. Kailangan siya na magtakip.
너만의 온기로 7 안아주겠니?